Good morning, good morning mga kalapatid. Ayan ang ating mga kalapati ngayong umaga. Dal ang kinakain. Dal, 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 dal ng mga Indiano. Inagawan natin yung mga Indiano ng dal mga kalapatid kasi yung supply natin pagkain hindi pa dumadating. Yung ating provision wala pa. Ayan. Kaya dal muna yung pinakain natin sa kanila mga kalapatid. At ayun ang isang grupo sa kabila. Ayan dyan, yan, yan, yung magandang kulay na yan na parang chick, ya, chicker yata ang tawag dyan. Yan, oh, yan, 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 natatakloban. Young bird natin yan, yung matakaw kumain na yan. Young bird yan mga kalapatid. Bagong dating lang yan ngayon umaga. Pero kala mo naman eh, matagal na dito. Tingnan mo lang kumain, talagang halos inuubos-ubos na niya. Kikipagsiksikan talaga sila. Ang dami na nating young bird dito mga kalapatid. Yung iba hindi na natin nahuli na para lagyan ng singsing. Kasi umiilap lang siya mga kalapatid kapag uh, dinadakma natin. Hindi na nakakatakma ngayon si Boy Dakma. Hmm. Gustong gusto rin pala nila ito mga kalapatid, oh. Hindi na nga sana tayo bibili. Kasi yan na lang yung pagkain nila, yung dal. Kaso nga lang ay kinakain niya ng ating mga kaibigan dito, uh, mga Indiano. Yan ang paborito nilang pagkain. Hindi na naman natin sila pwedeng agawan pa. Kaya, pero kumuha lang tayo ng isang cup tuwing umaga habang hindi pa dumadating yung ating pagkain. May order na tayong patuka nila, hindi pa lang dumadating. Kasi hindi talaga pwedeng magdala ng madamihan. Kaya ang ginawa ko mga kalapatid, dalawang tao na lang yung aking pinako, no? Uh, pinadalhan ng pira para makabili sila. Nagpapadala lang kasi ako ng pira mga kalapatid doon sa mga nagdi-day off. Tapos minsan ay hindi nga nakakabili, walang time mag-ikot, or wala nang time, wala nang uh, space ang kanilang bag, mga ganun ba? Mga ganun ang dahilan nila. Hindi nila nakita yung bilihan, walang space yung bag, mga ganon. Pero yung iba naman, hindi naman mamimili ng marami pag nag-day off sila. Yo, nakakadala ng dalawang kilo. Napaabot natin ng dalawang linggo. Uh, ganun lang. Ayan na, mga busog na sila mga kalapatid. Pero hindi sila umiinom, oh. Umaakyat na agad sila sa taas. Hindi sila umiinom.
Yan yung bagong dating ngayon na young bird mga idol, oh. Checker ba ang tawag dyan? Ang ganda, oh. Ayun, uminom na si Balbon. Ito yung aking matangkad na kalapati mga kalapatid. Matangkad na, balbon pa. Hmm. May sensor pa. Di ba? Ang dami na ng kalapati natin dito mga kalapatid. Ang bilis lang talaga nilang dumami. Oh. Pagliliparan na yan sila mga kalapatid. Papunta na sa platform. Pag nabusog na, yung iba nakaligo na, oh. Busog na busog sila mga kalapatid, oh. Yan, oh, yan siya, oh. Ayun na, lumilipad na. Yan yung ating bagong uwing uh, young bird. Ah, ito nga talaga ang tatay niya, oh. Kaya sabi ko, matapang ito nung nakaraan eh. Nang-aaway talaga ito eh. Inaaway niya bawat makon dito eh. Oh. Inaaway niya, yung pala may anak na siya. Diba? Sana all. Pag uwi, may dala ng anak. Ayan na, nagliliparan na, nagliliparan na. Yan na, utay-utay na yan, utay-utay na yan. Busog na sila. Punta na kayo sa platform. Pero bago yan pumunta ng platform mga kalapatid, dun muna yan sila sa ibabaw ng barko. Nakita nyo yung uh, video ko ng nakaraan? Dun muna sila sa ibabaw ng barko, sa may helipad, sa may helicopter uh, area. Tapos saka lang sila lilipad kapag nakapahinga-pahinga na sila dun. Safety sila dun eh. O, tingnan mo yung isang ating uh, ano. Ganyan-ganyan siya lumipad pero pa nakas nakasalida yan. O, ah, ah, ayan. Oh, kwink, kwink, kwink. Kala mo malalaglag sa dagat eh. <laughs> Akala mo malalaglag sa dagat eh. Ayan na, doon na. Sa taas na ng barko pumunta. Alam mo yun? Sobrang katabaan. Pag lumipad eh, sasampa muna siya doon. Diyan, sasampa muna siya dyan. Tapos saka siya bubuelo. Kung minsan, akit muna siya dyan. Patong siya doon, may gano'n, patong doon, patong doon, patong doon. Pag nandun na siya sa taas ng container, saka siya lilipad. Ay ngayon, dito pa lang, kaya parang babagsak siya papunta doon <laughs> sa dagat. <laughs> Ngayon, ang gagawin nila noon, doon yun sila magtatambay, doon yun sila magre-rest sa ibabaw ng uh, barko. Ayun na, oh. Oh, magre-rest yun sila doon. Mag-relax na relax na. Saka sila lilipad ng malayo, papunta na doon sa platform. Doon na naman sila mag-imagine uh, kung anong dapat nilang imaginein sa kapares nila.
O, mamalay-malayan mo. Meron na naman uling kasama dito. Meron na naman uling anak. O, yan na, o, yan na. Isa na lang natira. Taga-said. O, iligpit mo yung kalat, ha? Pagtapos mo. Wala na yung mga kasamahan mo. Nako. Magwawalis na lang tayo dito ng dumi ng kalapati. Ayun lang mga kalapatid. Maraming maraming salamat. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like and share ang ating Facebook page. Ayan. Thank you, thank you. Salamat mga kamangyan, mga taga Oriental Mindoro dyan. Shout out sa inyong lahat. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayo mga kalapatid.